Nagdiriwang po ngayon ang mga diehard, kasama na rin siyempre ang mga KOJC members, yun po mga tagasunod ng kulto ni Quiboloy. Akala kasi nila ay naibasura na tuluyan ng tuluyan ng korte sa Amerika yung mga kaso ni Quiboloy. Mukhang mali ang pagkakaintindi ng karamihan sa kanila sa ibinalitang ito ng mismong network na itong si Quiboloy, ang SMNI. Sabi kasi dito, mga mabibigat na kaso laban sa isa. Okay, isa sa mga leader, hindi po si Quiboloy, ng Kingdom of Jesus Christ na si Marisa Dueñas, ibinasura na daw ng korte. At dahil merong agreement na ginawa or tinatawag. Kaya ayon, yung ibang kaso ay ibinasura. Totoong ito ay malaking tagumpay para dito sa isang leader nga ng KOJC. Pero hindi ibig sabihin, damay dito si Quiboloy. Hindi ibig sabihin din na ganito ang sasapitin nito si Quiboloy dahil magkaibang magkaiba daw ang kaso ng dalawang ito. Mga mabibigat na kaso ito ah. So kung etong kaso na itong si Marisa Dueñas ay mabibigat, siguro yung kay Quiboloy ay walang kasing bigat na kaso. Mga walang kapatawarang kaso siguro. Kaya karumal-dumal daw ng mga kaso yung mga yun eh. So hindi po si Quiboloy katulad ng ipinapakalat na itong mga diehard. Fake news nga daw itong ilan sa mga diehard na nasa social media. Siyempre, susuportahan nila si Quiboloy. Ito yun, oh. Sabi nung isa, pagkatapos daw mag-deploy ng bagong o bigong Pilipinas ng 5,000 police officers, maghukay-hukay for 70 days at gumastos ang gobyerno ng hundreds of millions of pesos para mailalay sila sa Amerika. Tapos ngayon, biglang dismiss na ang mga cases laban kay Quiboloy. So ito po isang diehard na nasa social media at yun, napeke siya dito sa balitang ito ng SMNI mismo. Yan, ganyan. Sanay kasi sa fake news yung mga yan. Kaya madali rin silang magoyo na akala nga yung parang madali nilang ma-misinterpret ang isang bagay, ang mga nakikita nila sa social media. Ganyan po kasi sila kasanay sa sitwasyong yan eh. Magaling magpakalat ng fake news, kaya madalas ay nabibiktima rin kayo ng fake news. Good luck!